Soybean tofu business ng mag-asawa sa Barangay Cawayang Bugtong nakakabawi na matapos ang pandemya. Nakakabawi na ang negosyong soybean tofu products ng isang mag-asawang small business entrepreneur na sina Alex at Emma Botacion mula sa Barangay Cawayang Bugtong. Dito yan sa Guimba, Nueva Ecija matapos ang pandemya. Ang negosyo nitong Ajee Food Products ay nagpoproseso ng soybeans at ginagawang tokwa at uh, soy milk na siyang pangunahin nilang produkto. Mula rito, nakabuo at nakapagpakilala na sila ng iba't ibang mga uh, finished products gaya ng taho, tofu papaitan, tofu sisig, soybeans bagoong, soybeans chili uh, paste, ice candy, at uh, flavored soy milk at marami pang iba. Madalas maimbitahan ang mag-asawa sa mga trade fair uh, at uh, exhibits ng Department of Tourism at D T I sa loob at labas ng Guimba. Miyembro ito ng uh, Sulong Guimba Pasalubong Makers o S G P M at kabilang na sa mga S M, M S M Es o Micro, Small and Medium Enterprises na itinatampok sa Kadiwa sa Nueva Ecija. Approved beneficiary na rin ito ng encoder machine at stainless table ng D O S T o Department of Science and Technology. Dating seaman si Alex, ngunit napilitang umuwi dahil nagkasakit ito ng diverticulosis, isang sakit sa bituka na kinakailangan ng high fiber diet. Guma- uh, gumawa ito ng sarili niyang tokwa sa pamamagitan ng soybeans na ipinampalit niya sa karne bilang source ng protina. Dito nagsimula ang business ventures ng mag-asawa ng may magka-interes na mag-market matapos matikman ang gawa nilang tokwa mula na taga Victoria, Tarlac. Ang dating twenty kilos na ina, naibebenta sa paglalako-lako lamang sa barangay ay naging mahigit isang daang kilo. At dahil mahilig mag-isip ng recipe si Emma, ang asawa nito, nakapaglikha sila ng iba't iba pang finished products mula sa tofu. Ngunit gaya ng lahat ng mga negosyong iginupo ng COVID nineteen pandemic, humina ang kanilang produksyon at benta dahil ang mga resellers nito ay nawala. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy ang kanilang pagpupursige upang makapag-establish ng market at resellers sa mga nilikha nilang products. At kasabay nito ay ang pagpopromote din ng healthy lifestyle.
Wow.
Wow talaga. Oo.
Oo, sana sila na sila na rin ang nagtatanim ng ano, ng soybean.
Simple lang yung mag-asawa. Mm. Yun nga yung tinanong ko. Um, hindi, wala silang bukid. Kasi uh, parang yung Philmec, um, oo, meron pinahiram sa kanilang ano eh, machine yung PhilMech.
Ah, walang bukid. Philmec?
Doon nila iniluluto yung ano, yung soybeans na yung uh, processing.
Hmm, mhm.
So una, uh, iaano nila, um, tawag doon, gigilingin, i-extract yung milk, tapos syempre ihiwalay yung sapal, tapos iluluto nila doon sa uh, double, uh, <laughs> ano ba yung tawag doon sa kanilang ma- makina, double jacket boiler. Tapos from there, doon nila ipe-press, i-shape as tokwa. Tapos yung iba, ginagawa nilang soy milk, yung iniinom natin. Ito yon. Teka lang, papakita natin.
Mm.
Jaran! <laughs> Ito, meron silang product. Ito, yung soy milk na talaga namang masarap. Kasi alam nyo, um, after nila, di, syempre, nag-boom, ano, pumatok.
Puro.
Pumat, uh, pumatok yung kanilang uh, products dahil maraming nag-reseller.
Pro
Sa una, ang bumi- binibili lang daw eh. Tok, tokwa pa lang to ah.
Tokwa.
Oo, binibili lang daw twenty, thirty, fifty kilos.
Nag-ano din ba sila nagtataho? Nagtataho sila?
Oo, meron silang ginagawang taho.
Kasi marami dito nagtataho oo, taho, yung matitira sa taho ginagawang tokwa.
Chilled taho. Oo.
O sa iba.
Oo. Oh, and lahat yun milk.
Ngayon sila naman
Lahat yun milk. Ang ginagawa nila, main product nila ay soy milk at saka tokwa. Ito yun.
Mm, ah, pakita mo ano kaibahan ng tokwa niya sa tokwa ng
Kompleto yung, ito yung tokwa. Pure siya. Pure, pure siyang uh, tofu.
Patingin.
Bean curd, uh, classic ito. Tapos, uh, nilalagyan din nila ng twist na maging veggie tofu.
Mm.
Ibig sabihin, mas masustansya. Meron sila nito yung malunggay.
Mm.
At ngayon, dahil nga dun sa nag, nag-improve yung lifestyle ni Kuya Alex, kasi yun siya yung nagkasakit, hindi na siya awa ni Lord, hindi siya nagtuloy.
Hmm, oo. Pino-process na nila.
Kasi feeling ko ang tuloy nun ay colon eh, colon cancer. Yung kanyang uh, sakit.
Mm.
Kasi nagkaroon ng mga pouch-pouch daw yung ano niya, yung kanyang uh, tokong.
Mm.
Tokong ang tawag doon, di ba? Yung malaking bituka.
Tokong, oo, bituka.
Tapos, numipis. Kaya tuwing kakain siya, dumudugo. Kaya nagdudumi rin siya ng dugo.
Ah, oo. Ay ano yung isang sign ng, ah, ng ano, colon can colon colon disease o colon cancer.
Ganon. Oo. So, sign nga yun. Oo. Tsaka yung saksak na yun, simula talaga yun. Yun nga yung inaalis, yun yung inaalis sa ano, 'di ba? Yung anong tawag mo doon sa process na uh, yung merong nililinis yung colon? May tawag doon eh.
Ah, ano yung de detox, dine-detox.
Ah, uh, uh, <laughs> hindi, meron pa, merong pinapasok.
Ay, nilalabatives.
Yung hindi siya ganun, hindi, merong, hindi naman siya ganun ka-invasive. Nakalimutan ko yung pangalan. Pinag-usapan namin ni Doc Lumang yun before. Tapos meron din sila, <laughs> nag-promote, magpo-promote na ako ah. Kasi alam nyo, alam nyo, dito sa bayan ng Guimba, Konti ang nakakaalam.
Ano 'yan naman?
Alam mo ba si Tita S T?
Patingin.
Teka muna. Sasabihin ko muna si Tita S T na taga dun sa Cawayang Bugtong.
Tikman ko.
Hindi niya to alam.
Hindi rin alam. Ano ba yan?
<laughs> Ito yung tofu papaitan.
Ah, tofu papaitan.
Oo. Lalagyan mo lang siya ng mainit na tubig or mas maganda kung papa, uh, ilalagay mo siya sa tub, uh, tubig na mainit tapos papakuluan mo.
Oo. Ano na may tofu papaitan? Kasi yung tofu hindi naman mapait.
Papaitan. Ay,
Anong nilalagay?
ay, yun ang hindi ko pa. <laughs> Pero, ano ba to?
Ah, iluluto.
Uh, iluluto, papakuluan pa.
Ah, pamalit sa karne.
Oo. Ano ba? Teka lang. Ito, ito.
Gagawin yung pait.
Ito yung ingredients niya. Tofu, oyster mushroom, shiitake mushroom, onion, calamansi extract, chili, ginger, black pepper, iodized salt, and tamarind powder. So, wala siyang pait. Most likely.
Hmm, pinapaitan pala. Topong pinapaitan. Parang gano'n.
Papaitan. Eh, alam mo naman, ako alam mo, mahilig ako sa papaitan, pero hindi ko na masyadong bet yung mapait.
Papaitan. Mm.
Tapos, meron din silang tofu sisig.
Ah. Ay, ayan.
Ayan. So, ito, ready to eat na to.
Ah, tofu sisig, ah, common na yan eh.
Ready to eat na siya. Pero hindi siya katulad ng ganito na, ano, na pwede mong bilhin as is, i-freezer mo, tapos pag umalis ka, baon.
Hindi, ang sinasabi kong common na yan, may mga nag, ah, gagawa na ng, ah, ng putahe na, ah, tofu na sisig.
Ah, uh, tofu sisig.
Yon.
Pero yun yung niluluto sa bahay.
Malaki na ang production niya.
Um, by order sila ngayon eh.
Ah, by order.
So, kasi dati daw, bago mag-pandemic, everyday sila nagpo-produce kasi ano, para masustain nila yung mga umu-order sa kanila. Kasi meron pa nga nag-order from Cavite daw na South.
Mm. Mm. Mm.
Tapos, uh, nung nag-pandemic, talagang doon bumagsak kasi yung una nilang reseller from Victoria, huminto. Ay, yun yung nag-o-order ng tofu na laksa-laksa na pinoproduce nila.
Mm. Mm.
Ngayon. Tapos, uh, ang kwento ni ang kwento ni Kuya Alex, hindi naman daw sila hirap pagdating sa ano sa raw, raw mats. So yung raw materials, yung mismong soybeans.
Anong raw mats, raw materials
Kasi naikwento ko sa kanila yung Techno Village kako. Pagka dito sa Guimba ay meron nang nag uh, nagpo-produce ng soybeans, um, baka po pwede rin silang maging partner ng C L S U na magturo sila nung kung papaano yung oo, kung papaano sila mag uh, uh, produce, oo, yung mismong processing, oo.
po-produce. Technology nila. Magawa na. Mm. Processing. Yung processing ng ano.
Para yung mga dito, nagtutulungan lang din. Tapos sila din mismo, yung magpa-process, sila din mismo yung nagma-market, tapos tutulong din yung C L S U sa pagmamarket. Kaya nga, um, ayun, uh, pero uh, pagkakailangan naman daw nila ng soybeans, meron naman daw silang nakukuhanan.
Mm.
Ngayon, sabi niya na may, may times na yung mga, yung locally produced na soybeans ay uh, um, hindi maalsa, no? Pero sa lasa, talagang malinamnam yung ginawa dito sa atin sa Pilipinas.
Oo, oo. Oo.
Uh, pero yun nga, nung nag-research ako, talagang malaking porsyento ay halos lahat ng soybeans dito sa atin ay ay um, ah, imported, no?
Hmm.
At ah, alam mo, ang isa pa niyang kwento, um, ay meron pa s- ah, ma- mara- malaki din sana or maganda din sana yung market or yung ah, production ah, pagdating sa yung waste, kasi yung sapal eh, sinasapal kasi yun eh, oo.
Yung sapal, o saan nila ginagawa? Ano ginagawa nila sa sapal?
Yun nga yung maraming pwedeng gawing sapal kasi marami silang na-attendan ng mga seminars na pwedeng gawing sapal, ginagawang cookies, ginagawang ah, chichirya. Sabi ko baka pwede nyo rin gawin yan na crumbs, sabi ko ganyan.
Hmm. Kumbaga parang walang masasayang.
Oo, ngayon sabi nila mahirap para sa mga katulad nila na small, medium enterprises na magka, mag-process ng mga ganun dahil milyon-milyon yung kailangang puhunan para sa equipment.
Equipment. Oo.
Oo, ngayon na uh, pero nai-introduce na sa kanila.
Walang improvised na equipment.
So yung uh, yung idea bumubuhos. Yun nga lang syempre, ang parang yung mga farmers natin dito, no, na tatali sila do sa pagtatanim ng palay. Pagkatapos ng palay, maibenta, ala na, tapos na.
Mm.
Pero after nun, marami pa actually pwedeng uh, ma-venture. So sana yung mga katulad nila na talagang nagpupursige after,
Oo. Pero yung may pera, may pondo, may uh, na mga negosyante, halimbawa palay, pwede nilang gawing bigas, pwede nilang darak, pwedeng ah, ano, hanggang pati pa binebenta na.
oo. Mm. Mm. Mm.
So walang nasasayang.
Walang nasasayang.
Oo.
Sa ganito, mm.
So soya beans, ganun din. Kaya lang, naharap sila ngayon sa mahal na mga equipment.
Oo, kakulang, oo, merong ano, merong limit yung ano.
Mm.
Ah, nung binisita ko yung kanilang kwan, yung kanilang ah, processing area, simple lang. Parang silang mag-asawa, simple lang sila. At ah, pero yung alam mo yung ang dami nilang naiisip na mga ideas na sana pagka ganun na merong mga innovative na mga yung pro- products or production, lalo na kung manggagaling lang din sa agricultural aspect dahil 'di ba agriculture country tayo.
Dapat sinusuportahan.
Sana marami, oo, dapat yun talaga yung binibigyan mo ng pera.
Ah, una, una tinatangkilik.
Oo.
Pangalawa, tinatangkilik ng ah, mga constituents ng mamamayan.
Mm.
Kasi, siyempre, mas safe yung kainin yung kanila.
Oh, nako, ah, Tita S T, hindi niya alam.
Di ba? Pangalawa, yung ah,
<laughs> Kabarangay niya, hindi niya kakilala. <laughs>
pwede naman yun talaga, kulang sa information dissemination.
Oo. Mm.
O, yung, yung bukod sa ano, yung market, kailangan din talaga.
Correct, oo. Sabi ko nga eh.
Hindi pwedeng huminto hanggang processing lang.
Mm.
O, di may production ka, tapos may processing ka, no?
Post-processing. Oo.
Ngayon, market. Paano yung market niyan para ah, mabilis yung ano, yung Yung takbo ng, ah, negosyo hindi hindi natetengga.
Oo. Mm. Mm. Oo. At saka ano, talagang pagka kasi ganon, may magka-create, yun yung magka-create ng trabaho, magka-create ng knowledge, tapos may encourage mo yung may encourage mo yung ibang mga maraming ma- maka- magaling din makaisip ng ideas para ano, mag-input, 'di ba?
Mm.
Kasi napakalabo na masaturate yung market pagka within the community, nakukonsume mo lang din yung pinoproduce mo, tapos gusto mo, pwede mong dalhin sa ibang bansa, 'di ba?
Mm. Mm, mm.
Tapos may makakaisip na pwede mo ring i-export, 'di ba?
Oo, pero saka saka ni-export yung muna tangkilikin muna ng community, yun ang basic.
Dahil o yun nga. O yun. Ay, kung ako nga lang, kung ako nga lang, nakilala ko lang sila ng buo itong S G P M na to.
Oo.
Ano lang, ma- recently lang.
Mm.
Kaya nga sabi ko, bakit sa ibang lugar makilala kayo <laughs> dito sa Guimba?
Lack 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 of promotion.
Oo. Kaya nga, oo.
Kasi dun lang nalalabas yung produkto nila pagka merong, ah, ah, trade fair, ganun ba yun?
Mm-mm. Mm.
O pagka sa mga fiesta, may exhibit, ah, kasi sinuportahan sila ng D T I, dun lang lumalabas yung produkto.
Oo, exhibit. Oo. Pero alam mo, umaarangkada na rin actually yung pasalubong makers dito sa Guimba kasi nafe-feature sila ng agripreneur.
Asan ba? Hindi, asan ba yun? Saan nakalagay?
Ayun.
Yung mga pasalubong na yan?
Ay, yung na, meron silang store dito, kaya lang sarado din daw ngayon at parang meron yatang problema.
<chuckles> Saan dun nga?
Kaya nga sabi ko nga, dyan sa ta- tapat, sa tabi ng police station.
Dito sa may palengke?
Dito sa, sa tabi ng dating munisipyo.
Harap ng palengke? O Ay!
Oo.
Naku, eh, tuwing madadaan ako dun sarado yun, ah.
Mm, yun. Kaya nga sabi ko, baka, kung ano,
Oo. Saka wala akong masyadong nakikitang bumibili roon. 'Pag nadadaan ako dun, kasi alam ko yun oo, kasi yung building na yun naitayo yun, ah, noong nakakuha ng worth one million na nung naging best in production sa palay yung Guimba.
hindi nga na, hindi kasi na, mm,
Oh, kaya sabi nila gagawin nga daw yun na parang ano Oo.
mm, ba't ganun? Dapat may one million tayo lagi kasi tayo <laughs> pinakamarami production.
Oh, tapos 'di nandun nga daw yung mga mga na ipo-produce na yung kumbaga one one town, one product, yung mga product na pino-promote.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Eh, ayun nga, madalas kong nakikita sarado yun, eh.
Mm-mm. Oh, sana, kasi ang alam ko merong isang ano dun eh, may isang, uh, may isang permanent na employee ang munisipyo na tao doon.
Oh, dapat yun. Meron ba?
Oh, nakalagay yun sa ano nila eh, sa kanilang budget, yung local budget.
Hmm.
Pero anyway, so yun nga, sana magtuloy-tuloy.
Sige.
Tapos, yun, ito pa isa yung promotion ng healthy lifestyle. Na, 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 naipakita dito yung asawa ni, ay itong si Kuya Alex, na ano, na tawag mo doon? Umayos yung kanyang digest, oo, yung kanyang kalusugan.
Kalusugan. Oo.
Kasi ito yung, oo, hindi siya nagkakarne.
Hindi na siya nagkakarne.
Yung asawa niya, Seventh-day Adventist.
Oh, pinaka, ang pinaka-protein na niya. I see.
Vegetarian si Miss Emma.
Oo.
Ngayon, na uh, hindi talaga sila kumakain ng karne.
Pupwede. Oo, talagang ang ah, Seventh-day Adventist at talagang hindi sila kumakain ng karne. Yan mga tofu, saka yung mga ah, iba pang mga produkto na protein na hindi galing sa karne ang kanilang pagkain.
Mm-hmm. Oo.
Kaya pwedeng-pwede yan.
Ayun. Kaya nga, so, at saka ano, buhay na buhay na testimony yan.
Pwedeng-pwede yan sa ano nila.
Pero kasi talagang tumataas na ngayon ng ano eh, ang demand pagdating sa soybean, no? Hindi lang yung mismong uh, soybean o yung, ano ba yung tawag mo rin in Tagalog? May tawag dun in Tagalog eh, nakalimutan ko.
Alin? Sa soybeans?
Oo, meron may Tagalog yun eh. Teka, sinend sa akin yun ni Sir Arman eh.
Soya. <laughs> Ah.
Hindi. Wait. Ah, uh, ha?
Sige, habang naghahanap ka, magko-commercial muna ako.
Wait.
Sponsor na.
Utaw, utaw, utaw.
Utaw?
<laughs> Utaw.
Utaw?
Utaw daw ang pangalan nun. Utaw. <laughs> Parang tao.
Never heard. <laughs> Oo.
Utaw. Pag sinabi mo yung kabaligtaran ng tao, yon utaw.
Oo. No, never heard pa siya.
Mm-mm.
Hindi siya masyadong ah, sikat.
Dahil sa, oo. Dahil yung mo- movement ng tao pagdating sa uh, healthy lifestyle, ito talaga ay pampalit sa protein itong soybeans.
Oo. Ang basta yung sinasabi niya, buto ng buto ng ano beans.
Ayan. Mm-mm.
Oh, buto ng ah, sitaw.
Oo.
Naging utaw. <laughs> Okay, sige.
Ayun. Sige. Congratulations kay Kuya Alex at saka kay ano.
Ah, o yan, dahil sinabi mo, build a healthy lifestyle.
Oo. Oo. Teka muna, pwede ba nating sabihin ba yung mga gusto, yung mga nakakarinig sa atin, nakakapanood, may Facebook page po sila, yung Ajee Food Products.
Idagdag na natin.
Pwede nyo i-message pagka meron kayong inquiries.
O, ano pangalan ng Facebook?
Ajee Food Products.
A G.
Oo, yes.
Okay, sige.